Magandang araw mga katropa, tayo po ay maniniksay ngayon. Sana po tayo ay palarin na makakuha ng pang-ulam. Ito may nakikita ko, native. Yun idol, tinamaan ko, native na tilapia na maitim sa tubig. Masarap ito eh, yung mga ganitong native. Ito yung mga unang tilapia natin mga idol kung hindi ako nagkakamali. Yan o. Tignan po ninyo yung native na tilapia, yung medyo ano, maitim po yan eh. Masarap yan mga idol. Siya yung pinili ko, yung native na yan. Kita ko maitim sa tubig eh. Kaya siya na yung binira ko. Sumabit pa mga idol. <laughs> Sumabit pa. Ayun. Tingnan niyo mga idol ano. Oh. Native tilapia. Native po yan mga idol. Oh. Sarap yan. Native. Yun, sana nakuha ko yun mga idol. Tutok lamang mga idol hanggang sa dulo. Siya nga pala mga idol, sa mga nagso-subscribe, nagpa-follow, at saka yung mga nagsishare, magbibigay tayo ng munting regalo. Abangan nyo na lamang doon sa mga nagsishare mga idol, pipili ako. Magbibigay tayo ng munting regalo. Sa mga nagsishare, tandaan po ninyo, i-share nyo po ang video ito. Mamimigay po tayo ng munting regalo. Siyempre, kailangan po ay nakapollow po kayo sa aking page. Abangan nyo na lamang po. Yung mga nagpa-follow po, pipili po ako doon. Tsaka yung mga nagsishare, pipili po ako doon mga idol. Abangan na lamang po yung aking video. Tutok lamang mga idol. Tayo po ay talagang mamimigay. Kung hindi bag, mga bala, lahat ng mga gamit pang tiksay, mamimigay tayo sa ating mga sharer. Siyempre, ipakita nyo po, screenshot po ninyo, nagsishare kayo. Para makapili po ako. Pipili po ako doon mga idol. Abangan nyo na lamang po yung aking pamimigay. Native dol, oh. Ito yung masarap. Ito yung masarap, native, oh. Oh. Yan ang masarap, yung itim na tilapia. Ang itim na tilapia ay masarap. <laughs> Masarap ang itim na tilapia, mga idol. Oh.
Yan oh. Yung native. Masarap ito. Itong native. Yun. Naka-jackpot tayo, idol. Malapad-lapad na oh. Yan oh, idol. Malapad-lapad na ha. Pwede na to oh.
Mahina tayo ngayon mga idol, oh. Naka-anim tayo, oh. Anim na piraso pang ulam. Pang ulam na to, idol. Walang ganong gataw ngayon. Mahina. Anim na piraso. Yan lang. Walang ganong lutang. Masaya na kahit ganito pa lang. Masaya na ako. May pang-ulam na. Yun, happy fiesta. May puto ka na.
Suko na ako.
<laughs> Ay, nako.
Wala ka rin kung babaril.
Swerte na ako man, may kaanam ko.
<laughs>
Ayan, oh. Kaanam ko.
Mayroon na eh.
Oo.
Malaki na.
Ang gusto ko dyan yung native, yung itim.
Oo, yung itim na, no?
Sarap yan, mga idol.